Hindi niyo ba alam na mayroon pang extra income sa WORLD app? So itong video na to, panoorin mo hanggang dulo. So dito tayo sa homepage. Sa mini app, pipindutin natin yung mini apps. Tapos sa, sa baba, sa my coins. Yan. Sa coins. Coins. Tapos dito may makita tayo mga apps. Yung una natin nakuha, ito yung WorldCoin. Yung nagpa-verify po tayo. Yan po yung WorldCoin. So yan, nakuha na po natin yan. So bubuksan na natin, titingnan natin. Open. So yan, dyan po tayo nakapag-withdraw na. So ang gagawin natin, lalabas tayo dito. Doon naman tayo sa pangalawa. Dito sa pangalawa. Yung oro. Yan sa pangalawa. Yo, get natin, get. Tapos open. Open. Tapos may nakalagay na sign in to claim. Sign in to claim. Tapos dito naman nakalagay sa taas, the token every woman can claim daily. So daily natin ito i-claim. twenty-four hours to. twenty-four hours. Tapos dito tayo sa sign in to claim. Tapos may nakalagay dito na ano, wallet, verification. So dito tayo sa ano, sa sign in. Sign in. Yan. May nakalagay na verify to claim. Tapos dito sa taas, zero. Naka zero pa siya. So ibig natin ng verify to claim. Tapos approve. Approve. Yun, verification successfully. Yun. Tapos enter invite code. Sa baba may nakalagay na slide to claim. So dito i-slide natin pakanan. Slide pakanan para maklaim natin. Slide yan. Yun. Tapos allow. So na-receive na natin one euro. Tapos allow. Yun. Yan. Na, meron na tayong one euro.
Tapos dito, pindutin natin yung confirm. So, ganun na, ganun lalabas. Huwag natin pindutin yung swap. Labas, lalabas tayo. Huwag, huwag natin siya i-swap kasi kukunti pa lang eh. Saka natin swap. So dito, lalabas tayo. Lalabas. Yan. So ito, twenty-four hours siya. Bukas na naman. Pag natapos ang oras, saka ulit natin i-claim. So ganun lang. So dito lalabas tayo. Sa isang app naman tayo, sa isang app. Sa pangatlo. Dito tayo natin dito sa pangatlo. Sa orb. Dito sa orb. So pipindutin natin yung ano, yung gate. Pindutin natin gate. Tapos gate. Open. Open. So, yan. Pipindutin naman natin yung claim. So, panoorin niyo ito hanggang dulo para kung paano natin ito mai-cash out. So, pindutin natin yung claim. Claim. Tapos, sign in. Sign in. Yun. Tapos, verify with World I D. Pindutin natin yan. Meron tayong one orb. Ay, one thousand orb. So, pindutin natin yan. Yan. Approve. Sa approve tayo. So, wag po, wag po mainip ha, kasi ituturo ko sa inyo kung paano mapunta sa WorldCoin. Paano ito mailabas to. Tapos, claim. Claim. Allow. Punta sa allow. Yun. So, dito, claim. Yun. Na-claim na natin. Claim na. So, ang gagawin natin, paano ba natin maano, ma malalaman kung saan napunta yung mga uh, na-claim natin. Kung saan napunta ang mga na-claim natin. Dito natin makikita yan. So, di ko na to iisa-isahin kasi maraming apps to eh. So, ikaw na bahala dyan kung ano nung ano. Basta click nyo lang yung mga nandyan. Puro, puro mga ano yan, puro mga extra income yan. So, saan natin makikita yung mga na-claim natin?
Paano natin mapunta sa WorldCoin? So dito tayo sa ano, sa, sa home. Tapos dito sa sa wallet sa baba. Tapos yan. Yan ang mga na-claim, na-claim natin. thirty-four pesos, thirty-four point eleven. Yung dalawang apps doon, yan po na-claim. So paano natin makikita yan? Pwede sa tatlong, tatlong tuldok sa baba. Dot. Tatlong dot. Tapos withdraw. Withdraw. Yan. Yung sa Oro, one point fourteen pesos ang na-claim natin sa one day. Sa one day. Ito naman ng orb is thirty-two. thirty-two ang na-claim. So, paano natin yan maano, mapupunta sa WorldCoin? Ito yung WorldCoin. Naka-disable kasi walang, walang laman. Pero paano natin matatransfer dyan? Paano matransfer? So, itong gagawin natin yan para mas-transfer sa WorldCoin. Balik tayo, balik. Dito naman tayo sa, nasa home. Home page, home. Tapos, sa uno. Uno. Sa uno. Yan. Dito sa uno. Scroll natin pataas. Yan. Dito nakikita, nakikita yung ano. Ayan, yung orb. Oro. So, paano natin yan may i-transfer sa WorldCoin? Sa WorldCoin, i-transfer natin. So, itong gagawin natin. Pindutin lang yung orb. Orb. Pindutin natin yung orb. Yan. Yan yung labas. May nakalagay na send. May nakalagay na swap. Pero sa swap tayo, swap. Pindutin natin yung swap. Yan. May nakalagay dito sa ta, ano, sa taas. Orb. Tapos max. Tapos select. Tapos WorldCoin. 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 Tapos may nakalagay sa ano, sa pindutin natin yung orb. Tapos sa baba, WorldCoin. Pag pindutin natin yung swap sa baba, yung swap na yan, yung coins natin sa orb mapupunta sa WorldCoin. Mapupunta. So hindi ko gagawin kasi kukunti pa lang. Sa ko na isaswap yan pag marami, pag malaki na. So gano'n lang ang gagawin. Swap lang. So katulad na dito sa Oro, gano'n din ang gagawin. Swap lang din. Yan, swap. Ang coins mo sa Oro, mapupunta sa, sa WorldCoin. So magiging WorldCoin na siya. So ganun lang. Ganun lang gagawin.
So hanggang dito na lang tayo. Thank you.